Tinitira tong babaeng to? Kailan pa tinitira tong babaeng to?
Kailan lang, kailan lang.
Kailan lang? Bakit mo tinira to?
Ah, matapang yan, matapang yan.
Bigyan mo ako mag... Ha?
Matapang.
Matapang. Ngayon kaya tinira mo. Anong gamit, gamit mo mahika? Mahika, kandilang itim.
Ah, ganda ng itim.
Kandilang itim. Papatay mo to? Papatay mo to? Papatay mo to! O, tanggalin mo dalawang kamay. Ako mga kalaban mo. Dalawang kamay! Inuutosan kita. Sige pa. Sige pa. Ikaw yung aswang dito na.
Oo.
Ikaw yung aswang dito na.
Oo.
Sige. Kanina pa kita naaamoy. Sige pa. Sige pa. Tanggalin mo lahat yan. Sige pa. Rumuronda ka rito sa gabi.
Oo.
Rumuronda ka rito sa gabi.
Ah, nakadungaw ako sa bintana niya.
Sige. Sige pa. Sige pa. May, may ano ka na rito, may nasipat ka na, nasanggol. Dalawa na. Patay, di ba? Patay? Saan lugar yon? Saan lugar yon?
Ah, dito lang din.
Sige, tanggalin mo lahat. Ito ha, may aswang sa inyo ha. Ingat-ingat kayo. Baka ma madali kayo, lalo na yung mga buntis. Sige pa. Hindi ako natatakot sa'yo. Sige pa. Sige pa, tanggalin mo lahat yan. Papatay mo to. Ah.
Hindi.
Ano lang? Ano lang?
Matapang yan eh.
Matapang to. Kaya, kinakalaban mo. Ah. O, tanggalin mo lahat yan. Tama ang baho mo. Ang haba ng ano mo, oh. Kuko mo. Agoy. Ang itim-itim ng kuko mo. Ah. Sige pa. Nakikita mo mga bantay ko? Ha? Gusto mo pasakal kita rito kaya Buhago?
Ah! Ah, hindi.
Suma? Sige pa. Tanggalin mo lahat yan. Ang dami mo nilagay, oh. Ilang beses ka dumungaw sa babaeng ito?
Palagi, palagi.
Palagi.
Aray ko.
Sige pa. Tuwing ano, tuwing anong oras? Para alam alam nila, alas diyes ng gabi.
Alas diyes. Alas diyes. Ang gabi.
O, tandaan nyo ha, alas diyes ng gabi. Ikutan nyo. Baka mamaya eh, mahuli natin. Tapos itali. Tapos sunugin, no? Aboy, ang ganda-ganda nun na. Ah, hindi na. Ah, ganito gawin mo. Lumayo ka sa lugar na to. Dahil pag nahuli ka nila, tapos ka. Eh, ngayon nga lang, nahuli kita eh. Ah. Ah. Sige ba? O, kunti na lang. Kilala mo ako?
Hindi.
Hindi. O, magpapakilala ako ha? Ako si Apo Chalyn, Apo Eric. Taga Zambales. Ayoko na yung mga taga-lugar ko rito ha. Ah, ah, aswang. Sige pa. Ang panghin mo.
Kanina pa kita naaamoy. Pinapabayaan lang kita. O, kunti na lang. Uulitin ko, lulubayan mo tong lugar na to, ha? Ha? Lulubayan mo tong lugar na to. Ha?
Mm-mm.
Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, huminga ng basbas sa'yo na parusahan ko ang gumagambala sa babaeng ito. Sunny Patrice, Akmek, Puh!
Ah!
Pangalan ulit?
Joanna May po.
Makakalimutan ako. Joanna May Balik. Puh! Ate, ate. Okay. Makainom ka. Okay, shout out sa lahat.
Tapang mo daw ito, Jo.
Ito. Ah, uh, isang aswang ang nahuli natin. Pero explain ko lang po, no?
Tapang mo pala eh.
Yung asawa niya nasa ibang bansa, hindi naman po natin magagamot kasi nasa ibang bansa. So ang ginawa natin, siya yung ginawa natin proxy o medium para mapapasok natin yung gumagambala sa kanyang asawa. Ngayon, no, nakita ko na may aswang dito sa lugar na to at naamoy kong baho. Kaya sabi ko may gumagambala sa babaeng ito, hinuli na ho natin.
Aswang?
Okay? Shout out sa mga midulo sa akin. Tulungan nyo ako na sana mapalago pa ang ating mga viewer, mga videos, para po marami yung makakilala.
Uwi na ako. Ha?
Okay, uh, mga nandito, palakpakan natin Panginoon. Okay, tulungan nyo po ako, tulungan nyo ako mga kapanalig, mga midulo sa akin. Sana ho, marami pa pong manood. Paki-subscribe, paki-follow sa aking F B account. Maraming salamat. Kay Apo Ken, Apo Marvin, Apo Rap, mga team Apo yan. Kay Sis Maika, Brother Jan Jan, and Ma'am Melo Lugario, Apo Rosita. Bye-bye.